So, ayan, ituro ko po sa inyo paano mag-mute ng napakaraming CPR. So, dahil nag-live ako kagabi, marami akong CPR, turo ko po sa inyo paano mag-mute. So, ayan, punta po kayo sa Chrome. And then, YouTube Studio. Ayan, lumabas ng YouTube Studio. Click nyo lang po yan. Ayan. Medyo mahina ang ating signal. Wait lang po natin. Ayan, wait lang. Medyo mahina ang ating signal. So, ayan, nandyan na po kayo sa inyong channel dashboard. So, punta po kayo sa inyong content. So, pipindutin nyo po is yung pangalawa. Ayan. Ayan, wait po natin. Medyo mahina ang aking signal talaga. So, ayan, nandyan na po kayo sa inyong content. Punta ka po doon sa live. Ayan, click ang live. Tapos, hanapin nyo po yung inyong live na may copyright. So, ako, ito po yung live ko kagabi. May copyright. So, pindutin po itong copyright sa gilid. And then, see details. Ayan. So, ayan, ito yung live ko kagabi. Napakarami kong CPR. Ayan. So, mawawala po yan in just, ano lang, ilang oras lang. So, pindutin nyo lang po dito sa tatlong dot dito sa gilid. Ayan. And then, mute song. Mute song. And then, ito po, kiklik nyo po itong start time. Ayan, start time. I-delete po natin yan. Papalitan po natin ng 0, 0, 0. Ayan. Napalitan na po natin yung start time ng 0, 0, 0. And then, dito po sa end time. So, ayan, i-delete din po natin yan. Ang ipapalit po natin dyan is kung ilang oras po yung inyong live. So, yung live ko po kagabi is 4 hours and 29 minutes and 13 seconds. So, yan po ang ilalagay nyo kung ilang oras po yung inyong live. So, ayan, nailagay na po natin dun sa start time, yung 00. And then dun sa end time, kung ilang oras po yung ating live. And then, i-continue na po natin. Continue. Ayan, and then mute.
Ayan. So, after natin ma-click yung mute, hintayin lang po natin. Ayan. So, ayan po ang lalabas na this process might take a while. You may leave this page and check back later. Ayan. Okay na po yan. So, maghihintay na lang po tayo ng ilang oras na mawala po yung CPR. So, ayan. Lahat po ng CPR na yan is mawawala po yan later. Ayan. Share ko lang po sa inyo para po dun sa mga nahihirapan kung paano mag-mute ng CPR. So, ayan. Sana po makatulong. Maraming salamat po. Keep safe everyone and God bless us all.